Brenda, tenacity choice on the uh, tier two talent. Usually yung mga mid laners nagwi-Wilderness Blessing, pero ang choice niya rito is yung Tenacity for added sustain, and it goes well with the uh, you know the the Brave Smite uh, emblem. Tapos dagdag mo pa dyan yung mga shields na nakukuha niya just from the dua- duality procs.
Oh, naalala ko during that time, ang mga uso talagang Luo Yi, mga naka-lethal ignition na mga Luo Yi. Pero dahil sa ginawa ni Super Frince, biglang nagbago ang lahat ng mga top builds. <laughs> Naging Brave Smite na lahat nung, uh, sa oras na yun.
May nagba nagbago ang mid lane ng M L B B.
Oh.
Pati Zhuxin, Valentina, Bini-Brave Smite. Yan ang uh, literal na kasalanan ni Super Frince.
Siya rin nagsimula nung Sky Piercer first build eh.
Yes.
Mm-hmm.
Diba? And so far, trendsetter. At ngayon, tempo setter din yung ina-attempt dito ni Xnova na yung sa X P talaga yung pinaka-importante before the first turtle. And that's why even Brusko's well aware na baka si Kirk talaga apruhan dito.
Mm-hmm. Oo.
Nandyan din naman sila Super Frince and Ever.
James Fox!
Kaso James sa pinakalikod, makakasayaw rin. Getting the first blood. At di pa sila tapos dyan. Susunod pa. There's going to be the Yo-Yo Blitz. Vengeance activated here para kay Lord Jim. Double kill for James Banks.
Wow. At nabuhay pa nga si Xnova doon, no, yung buong damage sinalo uh, mula sa combo ni King Kong. Pero dahil sa sustain, ay nakalamang pa sila.
Yeah, it's a massive outplay mula sa A P Bren. And this time realizing na, okay, we have the stronger X P. We have currently the stronger duo mid. And then sakto rin yung rotation ni uh, James Pang, Papa, James Pangs papunta siya doon sa top lane. X P is everything in this patch. Kasi ito yung magdidikta kung kaya mag, uh, mag-turtle o hindi. And knowing na nakita na nila yung uh, skills na nagamit dito sa ONIC Philippines, they knew that they can fight.
Hmm.
Oo, yan nga yung pinag-uusapan natin kanina, no, na kailangan i-burst ni Aqua si Super Frince na paulit-ulit. And Lord J M, low H P, aray ko po pare!
Uy! Niretry pa. That was a sure kill ah, na inattempt dito. Or hindi nga attempt eh. Nangyari talaga para sa ONIC P H.
Nabawian. Napuntahan kaagad yung trade na hinaharap dito ng ONIC Philippines. Oh, ganda nito ha. Yung binibigay yung buong plato para kay uh, King Kong. Just to, uh, you know, pabilisin yung uh, farming speed dito ni uh, King Kong. And then yung pressure din sa mid lane ay nakukuha ng ONIC kasi nandoon din yung Arlott.
And last week nung nakita natin yung uh, King Kong ni, ano yun, ni Lancelot,
Oh.
Lancelot.
ni, ni King Kong ay pumipirma na muli ito, no?
The perfect game.
The perfect game for a Lancelot. We're expecting the same thing, pero mukhang mag-out-trade pa si Shizu dito, pare.
Aray, aray.
Okay, napa-flicker na rin siya. So, might as well yung survivability na lang in-ensure ni Shizu, but that's a huge info para sa ONIC.
Yeah, not just info. Ngayon pababa yung ikot dito ni uh, King Kong. They might just stay here, honestly. Ang laki pa ng window ng ONIC. Pwede pang dumaan ng mid si King Kong dito, tapos balik sila ng gold lane. forty seconds pa bago mag-spawn yung pagong.
No, and itong uh, unang pagong na to, mukhang mabibigyan pa ng karagdagang pressure.
Hmm.
Super Frince with the diversion play. Pero mukhang hindi nila itutuloy ito. Saktong pag-position lamang around that first turtle.
Uh.
And medyo nawawala na rin yung lead na nakuha ng A P Bren kanina. Tatlong daan na lang ang hawak nilang kalamangan.
Yeah, medyo weird lang yung napili ng ONIC. I mean, Ano pa rin, nagsistick pa rin sila doon sa idea na puntahan natin yung X P kasi mag- mag-start yung uh, pagong.
Yep.
Pero currently, hindi na pa-punish yung uh, lack of flicker from uh, Shizu. So medyo pantay pa rin yung uh, laro dito ng uh, dalawang gold laners. Pero interesting to ah, bumaba yung Arlott. And I think ang uh, play dito is yung uh, counter, yung cross-map play na if ever man mag, uh, lumaban yung A P Bren, pwede silang pumunta sa bottom lane.
Uy! Huli! Magandang final slash! And attack here onto Kelra. Swift moves here para sa Onic. Ngayon tututok naman tayo sa pagong na kung saan tinatauhan agad to ng A P Bren. Aqua covering all sides of the map. It's going to be a turtle para kala James Pang.
A turtle for a flicker and a kill ng Onic Philippines. Midnight, sino bang nakakalamang sa ganong klaseng trade?
I would say you're still happy for Onic kasi at least nakokontrol mo yung lane and that's exactly the uh, essence of a Luo Yi play. Lord J M though.
Oh. Okay, aabutan. Nandun pa rin ang assistance galing kay Kirk and Super Friends. No way out for Lord J M. Ang aga na naman nilang sinasagot
Wow.
Yeah.
yung pwede maging sakit ng ulo.
In max range yung mga final slash ni Kirk, ha?
Oo. Ito yung uh, maganda sa ginagawa. Uff, kamunti ka na.
Hmm.
Yung gina- maganda sa ginagawa ng Onic Philippines is ina-abuse nila yung capability nila na gumawa ng cross-map play. Alam mo, sa totoo lang, yung uh, ginawa ng A P Bren kanina, napakaganda rin. Nung, nung nakita nila na, okay, bumaba yung Arlott, nirush kagad nila yung pressure sa may turtle. That's the punish na kailangan mong gawin against Onic Philippines. But now, Onic though,
Medyo, ooh, medyo hot doon sila Kelra. Magandang chase yun if ever. But still for A P Bren, kahit may free reign si Aqua na manguna, there's this certain part na dahil hindi nila masyado makita yung intel, nagdadalawang isip sila sa mga bushes.
Mm-hmm.
yeah.
And look at the build coming in from Kirk. Full tank na Arlott, chinepi pa niya ng konti yung uh, magic defense. Kaya naman pala napakakunat ng Arlott na ito.
Oh, isa siyang uh, selfless man. Kasi ang dami niyang kailangan tangkihin, min eh. Kailangan niyang tangkihin yung uh, C C, kailangan niyang tangkihin yung Bruno. Lalo kapag nakaka-free hit yung Bruno, kailangan siya lang yung nasa unahan.
Mm.
Kasi si uh, Brusco, medyo counter set yung, uh, yung labas niya rito kasi parang yung Glorious Pathway, gusto mo ma magamit kapag wala na yung mga dash. So kailangan may mauna talaga from uh, Onic Philippines. And that's the benefit of having a Luo Yi in Arlott. Is pwede kang umikot uh, kahit sino man yung uh, kasama sa totoo lang uh, nung Luo Yi kasi laging nandyan yung combo nung, uh, nung final slash with the Glorious Pathway.
Oh.
So ang ginagawa ng Onic Philippines dito, si si uh, si Arlott, si Kirk ay laging kasama si King Kong.
Oo.
Tapos si Super Fins tsaka si uh, si Brusko naman laging kasama si Kelra.
And I'm quite surprised nga, Midnight, na kahit binibigay ni Kirk ang uh, kadalasan ng kanyang wave dito kay King Kong, ay nakakasabay pa rin siya. In fact, lamang pa nga siya sa gold against the C C na hawak ni Lord J M at mukhang magpupush ang uh, Onic Philippines dito sa may bandang
Ayan na.
Ay.
ibaba. Rekta mid ang kanilang call.
Okay, nagmamadali. Pero naabutan at nakita nila Aqua na nandun na nga ang Super Fam. You mentioned, kailangan may frontman para dito sa Onic P H. Ayan na naman yung napakitang final slash here para kay Kirk.
Oh!
Counterplay na nga ba ito para sa A P Bren? Pero mukhang nga abutan pa rin sila ng A O G. Dalawa naman yung tatamaan.
Yun mo!
James Thompson still get the turtle. Pero sa kabilang banda, Naman, makakasagot ng burst dito sila Aqua. Pero sa kabilang banda, mababawi din agad. Kelra with a double kill.
Hmm.
Two for one ang palitan dun.
Two for one man, nakuha pa rin ng A P Bren ang pangatlong pagong ng larong ito. And this is three out of three turtles para kay James Pax.
Yeah, ang uh, kailangan lang isipin dito ng uh, A P Bren is yung uh, group up potential nila ay medyo behind versus ONIC Philippines. Honestly, mas malakas yung team fight talaga ng uh, ONIC Philippines. But every objective that you get, it slows down the game of ONIC. And baka umabot tayo sa territory na yung Joy, Joy late game ay dumating for A P Bren na kung saan kaya niyang uh, almost one hit in lahat ng uh, heroes. Medyo mahihirapan lang talaga sila pagdating sa mga team fight, team fight.
Oo.
Pero ang uh, pwede nilang gawin dito is split din yung mapa. Yun nga lang, kailangan nilang isipin yung mga T Ps na galing kay Super Frince.
At gusto ko yung nabanggit mo, no, Midnight, yung uh, power spike na late game ng Joy. Dahil isa si Joy sa parang dalawa yung power spike eh.
Mm-hmm.
Yung unang power spike mo, yung levels one to four na napakataas ng base burst damage mo.
Yeah.
Pero by mid-game, ramdam mo yung fall off.
Yeah.
Pero pagpasok ng Holy Crystal plus the Divine Glaive or Wishing Lantern, ay dito mo masasabi na napakasakit na naman ng uh, hero na ito.
Ayan na.
Yeah, may window R kumbaga. Kaso ngayon yung window para matake down na si Lord J M even with the vengeance.
Ay, grabe ka!
Enough para pabagsakin siya. Instant kill here for ONIC.
Ah!
Tatalon sa X-Nova. Tataman sila Super Friends.
Woo!
Mapapa-flicker out.
Oh, corner.
A new vantage point para sa ONIC. Maku-corner pa dito sila Aqua and even X-Nova. Still holding on na hindi mabasag yung torre sa taas.
Pero habang nangyayari ang lahat ng yun, ha, tumatrabaho si idol mo James Banks.
Focus lang sa goal. Aabot tayo sa punto na magsiscale up dito yung Joy tsaka uh, Bruno. Well, actually, aabot sila sa point na hindi nagmamatter yung mga matchup kasi ang kailangan naman isipin dito ng ONIC Philippines, sinong sasalo nung damage output? Kasi ang dami sa side ng A P Bren. Kahit si Aqua, meron siyang access doon sa Harith, meron siyang access sa Luo Yi.
Yeah.
Ang dami nilang bypass. Yung Joy walking bypass yan eh. Yan yung anong frontline, frontline, kaya kitang abutin sa likuran. Tapos meron ka pang Gatot Kacha. So in terms of team fight, yes, malakas ngayon ang ONIC Philippines. Currently, sila yung naghahari pagdating sa power spike. Pero may parating na late game power creep for A P Bren.
Tama ka dyan eh. Kumbaga, itong si James Punks against all odds, eh kaya pa rin niya dumali pero madadali din si Lord J.
Ay!
Aabutan ng mga secret version ng Chrono Dashes. Tumula sa X-Nova, kaso hindi na yata siya makakatakas pa.
James Banks! James Banks!
Tatama din naman niya si Amy Umbrella. James Punks sa pinakalikod, umatake. Nandyan ang pagsayaw, sinayawan lang sa harap dito.
Woo!
Ang Super Fam, three-man down.
Wow. Alam mo, napaka-rare na lang makakita ng tumatamang A O G men eh. Madalas panakas yan. Pero napaka-crucial ng paghuli ni X-Nova kay Kelra doon.
Na-force kasi yung mga battle spell. Kumbaga, ganito yung gamit ng Glorious Pathway sa side ng ONIC. Ngayon, pag wala kang dash, pag wala kang flicker, you're under the mercy of James Banks and Chizu.
And just like that, makakakuha pa ng isa ang A P Bren. And looks like nabaliktad na ang script. Lamang ang ONIC Philippines kanina in terms of team fighting. Pero ngayon, first Lord plus a one K gold lead. Hawak na ng mga Bees.
Ito na yung binabanggit mo, Womi, yung nakakatakot na power spike ng Joy. The Holy Crystal with the Wishing Lantern. Sobra-sobra yung magic damage na lumalabas mula rito kay uh, James Banks. And not just that, yung physical damage din mula kay Shizu, napakahapdi na. Imagine taking damage at uh, one thousand damage per hit mula kay Shizu. Mapapatanong ko talaga for ONIC eh. Sinong gustong sumalo nito?
Ang hirap, di ba? That's maximum potential for a Joy ni James Panks. And not only that, kung kanina fret natin, maraming pwedeng pumigil mang blockade sa kanya. Hindi nangyari yun kasi nga na-exhaust agad nila X-Nova, nila Aqua, yung mga battle spells ready dito na ONIC.
Yeah.
And mukhang naghihintay tayo, no, ng potential power play mula dito sa ONIC Philippines. They, they, they do have the trigger pa rin, no? Nandiyan pa rin ang diversion. If they're able to make something creative na magbibigay sa kanila ng potential winning team fight, ay posible pa rin yan.
Mm-hmm. Yeah.
Usually, no, yung mga luging team fights talaga, pumapatak yan ay, ay four K gold lead.
Mm-hmm.
Pero itong dalawang libo, doable pang pumalag in a five v five setup.
Yeah, it's all about the uh, the execution ng uh, team fight, positioning din. Pero yun nga lang, ang dilemma ng ONIC dito is yung window na kaya nila lumaban, they have to find the proper displacements before A P Bren hits their targets. Ang, uh, ang, ang ibig sabihin doon is, pagdating sa mga team fight, yung laro ng A P Bren, simple lang gagawin nila eh.
Oo.
Force lang nila yung mga dash, tapos bigyan ng mga bola yung uh, ONIC Philippines at uh, hayaang sumayaw si James Pang sa likuran. For ONIC, napakaliit lang ng window nila. Under the Zaman Force, under the sa, the sa window na kaya lumaban ni King Kong, kailangan maipanalo na nila yung team fight. Kasi if hindi, lugi sila sa patagalan ng damage.
Tama naman, kasi mahilig magtanong si James ngayon ay Ani. Ani season para sa A P Bren. Anihin yung kanilang pina-farm up na kanina pa. May established lead, yes, but as you mentioned, in an instant, pwede kasing mabureto. Magto twelve minutes pa lang tayo ng laban, pero pantay pa rin yung mga nangyari dito, especially on the gold.
Uh, sa totoo lang, no, in, in terms of the map, Athena, Midnight, kaya din hindi masyado nararamdaman yung lamang ng ONIC Philippines sa side lanes. Ay grabe yung pag-alaga ng A P Bren doon sa kanilang mid lane, tier two, uh, tier three rather.
Yeah.
Ayaw talaga nilang ipamigay yung mid lane tore na yun.
<laughs> Yeah, ngayon, yung setup ay uh, medyo pabor pa for A P Bren. Although pwedeng hindi pansinin ng ONIC to, itong uh, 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 opposite side ng Lord kasi may Torre pa naman doon. Pero delikado to ha. Sa totoo lang, delikado, medyo delikado to.
Pero may diversion na nakabang if ever.
Wow!
Okay.
At atras agad. What a play para sa ONIC.
Practice lang.
Ibang klase yun, pare.
Natali.
Anything to get the chip damage doon sa inhibitor turret. Isa pang ganun, pare, may inip na sila.
Yeah. Ang uh, goal ng ONIC doon was to split the map, honestly, from uh, A P Bren kasi umakyat si uh, King Kong.
Yeah.
Uh, kaya naman na, uh, ito yung gusto ko sa laro ng ONIC eh. Parang lagi may ma- mga mechanical outplay sa mapa na nagiging macro.
Oo.
Yung fact lang na bababa yung apat, aakit yung Lancelot. Siyempre may dedepensa from A P Bren. Tapos T P lang palabas.
Pero imagine mo, hindi yun intrusive thoughts, ha?
Oo, uy, uy, uy.
Kasi papagana nila. Pero yung play next Nova, mababasa, makikita nila Brusco, pwede siyang bigyan Pero sila Lord James Shiso nakatarget pa rin dun sa Lord King Kong on the other hand.
Yun lang. X-Nova? Aray!
Kakasabi ko lang na pwede siyang bigyan.
Ay!
Aray!
Ngayon ang kanyang ultimate na gagamitin patakas ng aray pati si Aqua.
Ibang klaseng Thorned Rose yun. Nagrarasyo Umbrella Flina, bigla pa rin nabigyan.
Oh my goodness.
Half H P para dito sa Lord Kirk. Looking for the angle pero hindi tatama ang kanyang final slash.
Whoop! Okay, wala mahuhuli dito. Pero tinatry silang hulihin dito nila James Banks. Napasasako, mabavacuum.
Retrian?
Masasayawan, pabalik dito nila Kelra. That's going to be a shutdown kill. At ngayon si Lex Nova matitira pero not for long as Kelra secures the double kill. At hindi lamang yan ngayon ng ONIC. Nagkakaroon pa ng attempt na bumasag sa may bandang gitna.
Oh my goodness. A P Bren lost the setup after the conceal. Binitawan nila yung mga bush and si X-Nova na iwan doon sa middle lane and the punish mula kay King Kong. Ito yung natunghayan natin eh, nung last week. Hindi ka talaga pwede magkamali sa harap ni King Kong. Lalo kompleto yung kanyang stacks kanina. Kompleto yung stack ng uh, kanyang War Axe. Kompleto yung stack ng Brute Force. Overwhelming damage output mula kay Lancelot. And umabot tayo sa punto ng retrihan mula kay King Kong and James Panks. Unfortunately, na-exhaust na kasi yung electrifying beats. And all King Kong had to do was use the Thorn Rose Retribution combo.
At isa yon sa mga pinakamalupit na retribution combos throughout the history of M L B B Esports. At pumipirma na nga si King Kong.
Oh, King Kong!
Okay, nagkakaroon ng meet and greet dito sa may bandang taas ng ONIC Philippines habang nandyan ang carpet. Glorious Sparrow here para kay Brusco.
<laughs>
Ensured an inhibitor takedown para sa Super Fam. Next move is going to be on the bottom side na kung saan nagwagi na naman sila na mag-takedown ng tore. Yung Lord ay buhay pa rin. Matindi!
Ay!
Ah, magiging final stand dito para kay Kirk and Kelly here para kay King Kong.
Oh my goodness!
Tuloy-tuloy na naman dito. It's going to be their time. It's Sonic time yet again. two zero para sa ONIC Philippines.
At ang Super Family.